Cheers! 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 Happy birthday! <laughs> Hi guys, my name is Gray and welcome back again to my vlog. Na-miss ko kayo. Medyo hindi napapadalas yung pag-upload natin ng vlog. Kasi busy-busy pa tayo sa lahat ng mga ganap sa buhay and our private life. So, kaya naman yun today, magluluto ako ng Ilocos Dinardaraan. Sa mga hindi nakakaalam, ang Ilocos Dinardaraan is a version of dinuguan. So ano nga ba ang kaibahan ng dinuguan ng Ilocos at saka dinuguan ng iba? Simple. Sa Ilocos, it's a little bit dry, not totally dry, pero wala siyang luya or tanglad na nilalagay. Sa amin, garlic, onion, suka, that's it. And yet, it's still garlicky, savory, and yummy. So come and join me as we cook Ilocos Dinardaraan. Let's go! So ilalagay na natin itong pork dito. Yan. Wow! Ang dami pala. Dadagdagan ko lang ng tubig. Yan. Nakita mo yung mga brown, brown. If you can see the brown here. Ito yung unang, ito yung lilinisan natin through boiling para matanggal yung mga dumi-dumi niya. Let's go! Pakukulo lang natin siya for a while hanggang lumabas yung dumi. Then we're gonna clean it up. Then isasalang ulit natin just to ensure na malinis talaga siya. Nakasecure siya na maayos para hindi talaga siya mag-leak. Very nice. Kasi yung iba nabibili ko dito, ano siya, meron siyang naka-frozen. So, hindi siya maganda. So, nabili ko to sa isang grocery, which is hindi siya frozen, well-packed, good job. Open na natin. Siyempre, maglalagay na tayo ng suka. Ayan. Konti lang nilagay natin para hindi siya masyadong maasim. Salt. Lalagyan ko din siya ng salt. Pepper. Then, pang mekos-mekos. Kailangan natin siyang i-mix ng maayos, thoroughly, para mag-incorporate yung suka at saka sa dugo.
There you go! Tapos natin mag-mix. So, tatakpan lang natin siya. You know what I mean? So, tapos na natin i-first boil. Tingnan mo, ang daming dumi. I know may mga residue din yan ng pork, pero kailangan ko pa rin linisan. So, there you go. Drain ulit natin yung tubig niya. So, sasalang na natin siya sa apoy ulit. Gusto lang natin ipa-dry yung tubig na natitira. Pagmamantikain natin siya and then igigisa na natin siya. Yes! So excited! So, kumukulo na siya. We're gonna put some salt. I-mix lang natin. Pepper. Bay leaves. Then, imimix ulit natin. Hindi pa natu-, natuyo yung tubig niya. Hintay lang natin siyang ma-dry out and magisa sa sarili niyang mantika. Then, we're gonna put the garlic na later on. So, sinet aside ko yung part na to kasi wala siyang paglalagyan ng space ng, uh, bawang. So, we're gonna put it na the bawang, garlic. We're gonna stay it here muna hanggang maluto yung garlic. Naging fragrant na yung bawang, so we'll have to mix it para may spread out evenly. Susunod na natin tong onion, sibuyas. Start na siya mag-brown. Iba-brown pa natin siya ng konti para mas masarap. Mas masarap kasi yung tinutosta mo siya.
Ito na ang sikreto namin mga Ilocano. Normally, inaadobo muna natin siya using toyo. Konting toyo lang, hindi siya masyadong madami. So, gusto, tama na yung pagkakatosta niya. So, we're gonna put the blood. Excuse me po sa mga hindi kumakain ng dinuguan. Hindi na natin siya nilagyan ng suka kasi yung, yung blood is meron na siyang suka. Sa pagluto ng dugo is i-continuous stirring lang natin siya para hindi siya mabu- magbuo-buo. Although meron na siyang suka to bind the blood sa may meats. So that's fine. Gusto lang natin hindi masunog yung sa baba niya. Paano yung makikita kung luto ng dugo? Pag nawala na yung, yung redness niya, yung nag, nag-appear na siya ng dark brown. Actually, brown to eh. Hindi naman siya black na black kapag natamaan ng ilaw. It's literally like a chocolate. And there you have it. We're finished. So, tapos na tayo magluto and uh, ano pa bang hinihintay natin? Tara, kain tayo! Ayan, so tapos na tayo magluto. Kumuha ng konting serving niya. Kasi lunch na siya. Late lunch actually. Ang oras na is alas tres. So, gutom na ako. <laughs> Di pa ka nagla-lunch. So, cheers! Mm. Very tender yung meat. Tapos, hindi siya maasim. Ang iba sa mga dinuguan maasim. But yung sa aming dinardaraan sa Ilocos, hindi siya maasim talaga. Most, di na natitikman is yung pagka-garlic, garlicky niya. At saka yung onion. Mm, sarap.
And take note, hindi siya malansa of course, kahit wala siyang tanglad. Kasi meron siyang sukang nilagay. Cheers! Hmm. Padami na naman ako ng rice dito. Actually, nagtitake tayo ng anti-cholesterol. Prescribed by the doctor kasi mataas yung cholesterol natin. <laughs> I'm sorry, doc. Konti lang po, tawag ka mag-alala. <laughs> Cheers! O, last na siya. Let's go. Ma-high blood pa tayo nito.